Hello guys! Ito na naman tayo guys ha, mag behind the scene na naman tayo. Kailangan naka-record ang ating pag gumagawa tayo ng remix, kailangan tayo ay gagawa din ng para sa long video na meron tayong behind the scene sa likod ng camera. Kumbaga, oo. Kaya uumpisahan natin, set up na natin yung isang video, <laughs> isang camera. <laughs> Ito na naman, matatawa na naman ako sa ginagawa ko. Oo. Tapos yun, may sombrero na naman, ayusin natin ang hair natin para hindi magulo. Kailangan dapat i-ano natin. <laughs> Ayan, umpisa na naman tayo. <laughs> Sige, i-mute natin yung ano, sige, pahinaan natin yung ingay para hindi yan. Yan, yan, read. Okay na. Wow, it's me, my jowa. Wow, it's me, my friend. Wow, magjowa sila, magjowa sila. Wow. <laughs> Ayan. Tapos, ito na naman. Ulit, ito na naman tayo, i-ano natin. Kailangan itali na naman yung dila natin. Ito naman, may ingay, nag-chat eh. Alam mo naman na mag-ano tayo, magbablog na naman tayo. Tama na nga! <laughs> Huwag kayo muna mag-chat. Ayan, ready na. Yan, kailangan matali natin to. Ready. Sit up na natin. Yan. Ay, ang hirap ulit. Ulit. Ayan. Ulit. Hindi natali. Para kailangan talaga may perfect. Okay. Yan. <coughs> Ang alat. Sa sobra. <laughs> Ulitin natin, mali yata. Ayan, okay na. <coughs> Mali naman. I-cancel mo na. Bakit kaya? Alat. <laughs> Ulitin. Ayan, sit up. Yan, okay na. 1, 2, 3. Yan, sit up. Yan, bilisan mo. Ala, ilang beses na. Hindi ko paano yan. Next, ayan. Yan.
Ay, hindi ko matali. Ang alat. Ang dumi natin. <laughs> Ulit, yan. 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 Ha? Uy, mali, mali. <laughs> Ang dami ng mali ah. Mauubos na yung oras. Oh, ready. Ito, ready. Cut off. Yan, ulit. Yan, ulit. Ready, 1, 2, 3. Ayan. Okay, yan. Ready, 1, 2, 3, go. <laughs> Ang alat, ang hirap anuhin ng... Yan, ulit. Yan. 1, 2, 3, go. Hindi matali. <laughs> Ulit. Yan, paano? Yan. Tama na. Balikan na lang natin yan. Ito na lang next. Yan. I need your love. I need your love. I need your love. <laughs> Ikot, ikot. Tapos, yan, I need your time. Yan, ganun. Ganon. O, tapos, yan. Set up naman natin. Yun. Isa pa. Yun. Tapos yun, i-ano na naman natin. Yun. Ayan. Set up naman. Yan. <laughs> Nakuha din. Mabilis lang yan. Tapos yan. Oo. Mamayang i-post. Oo. Yan. At yan. Wala kang pera. Ako meron. Bakit naman?
Okay na? Yan. I-sit up naman natin. Mamaya pa yun, i-post lahat. Didiretso tayo sa ano, sa YT Studio. Doon tayo mag-on kasi doon lahat eh. Huwag basta-basta mag-i-post diretso kasi hindi siya papasok. Kailangan dapat sa YT Studio. Yan. Tapos ito naman. Yan. <laughs> Ayan. Ay sige, mamaya na lang. Pagod na ako. Pinapawisan na ako. Ayan. Ayun guys, maraming maraming salamat sa pagpapanood. Mamaya ko pa i-post. Oo, kasi ano yun, sinisit up ko pa yung mga nagawa ko. Oo. Ayan. Yung una, hindi ko maano, yung tali, hindi ko talaga makuha. Ulitin natin kasi sobrang pait na. Ayan ulit. Ayan, sit up natin ulit. Ayan. Ay, ulit. Wala, daming mali na to. 1. Yun, okay na. Okay na. Yun yung ano nabuo ko kanina. I-sit up ko na. Ayan, pupunta na doon sa kabila. I-ano natin. Ipupunta tayo mamaya doon sa ano tawag nito? Sa YT Studio. Kaya maraming maraming salamat sa papanood. Welcome po kayo sa aking live at saka mga channel ko. Subscribe and share the live. Maraming maraming salamat. At saka huwag kayo mag-skip. Kaya natin to. Maraming maraming salamat. I love you all. Bye. Ang wonder ng namumukadkad, MCCTV Vlog, ang half ambisyosa, half pilingera ng namumukadkad, MCCTV Vlogs. Bye! <laughs> Magkano pa tayo? Abutin natin na ng <laughs> paaman na to kasi wala. Tapos na yung ginawa ko eh. Bye!